Good morning. Marami tayong prutas ngayon guys na naka-box. Ayan, tatlong box. Ano guys, ito uh, grapes, uh, kiat-kiat, at apple. Ayan. Tapos, bumili rin ako ng mangga guys. Merry Christmas po sa lahat and advance Happy New Year. Magbalot ako guys ng mga prutas. Mag-share tayo. Mag-share sa mga kapitbahay. Ay! Ayaw. Ayan guys. Ayan. Ayan. Kadarating lang namin guys galing sa Pangpang. Sa Pangpang Market. Namili din kami ng uulamin. Excuse me. Tsaka imamarinate ko. Pang-marinate. Para bukas. Ito guys yung ano. Grapes. Bali ano lang to guys. Green grapes. Green grapes. Ito ba yung pambalot ko? Basa ang ulo ko guys. Naulanan kami kasi umuulan. May bagyo ba? Yeah.
Hmm?
May bagyo.
Bagyo? Hindi, bagyo din.
Umuulan. Ay din. Oh, yung ano ko, broadcaster ko. May bagyo ba anak? Mahilig sa ano weather. Ang pangatlo kong anak. <laughs> Ang talaga din nalalaman.
Hindi na siya, iba na, iba na.
<laughs> Iba na. Siyempre, <laughs> paiba-ibangan yan.
Ma, Mami, malaki yung eye ni Ma.
Pangalan ng bag, ano, bagyo kung merong... Anong pangalan? Ah.
Pag malaki eye ni, ni Dindin Ma, that means she's joking.
Ah, <laughs> joke. <laughs> Just joking. Pag lumalaki ang mata.
Ata,
Ah. Ay.
Ay, ay, ba't nakaganyan?
Siyempre parang hindi ano. Ito guys. Ano lang to. Ayan.
why she, if she's malaki mata, smiling, it means she's, she's, she's joking.
Green grapes. Green grapes. Tapos to. Ayan. Green grapes. Tapos to. Kiat-kiat. At apple. Ayan. Sa ano lang ako guys. Ayan. Tindahan.
Welcome, sumusunod ang
Umuulan guys. Kaya masikip ang pwesto ko.
pamilya.
Gano'n kadanda? Kadami.
Nandiyan lang.
Ano lang pala ito? Anim. Anim di.
Ano yung grapes?
Ay.
Putol-putulin mo, hindi naman pwede bigay mo lahat.
Oo nga. Gaano ko ang kadami ang ano.
Basta tatlo lang yung gawin mo dun sa ano.
Katagal ko sila.
Pwede. Yan mo na. Yan mo nakuha kung ano. Kunin ko yung tubig mainit. Balik ko na ako sa ang tawag natin sa
Yan guys. Magbalot na tayo guys. Tanggalin ko ng mga dahon na de.
Hmm?
Mga dahon lang. Tanggalin ko. Yan guys. Pero hikaw. <laughs> Hikaw, hikaw. Bango. Bango, bango. Pinutol ko yung sanga ng ano, bangong amoy. Bango, bango, bango. Pwede ko, ano siguro na de. Sampu.
Oo, oh, po. Apple, tig tatlo lang.
Tatlo lang.
Hmm, marami pang bibigyan. Okay, ah, marami ba yan?
Hindi. Baka ano. Ito na yan.
Apat, tig apat.
Titiran ko rin si ano.
Yun.
Na, Lisa. Papuntahin ko na lang dito. <laughs> Ay, tanggal.
Oo, pati yung ano, yung grocery yung tapak mo.
Nangalalaglag. Paano pagputol nitong ano?
Buti pa yung grapes, ano, marami kasi yun eh. Kaya gawin mo tatlo yan, o kaya dalawa.
Yan.
Ay, konti yung grapes natin ba?
Kunti nga.
Konti siya, malalaki. Gawin mo lang dalawa yan.
Ano ba may ano oh. Apat na lang yung apple.
O, apat na.
Paano putulin to? Nasa gitna kasi yung an an, an, ano to eh. Kumpol ba?
Gamit ka ng gunting.
Ng ano nito.
Gamit ka ng gunting.
Gamit nga ang gunting oh, pero nasa maano ang
O kaya bilangin mo na lang yung <laughs> piraso, tanggalin mo.
yung ano niya. <clears throat> Yan. Oh, yan na lang. Yan na, guys. Pwede na yan. <laughs> Paano nga dyan natin? Apple naman. Tapos yung grapes. Yan lang. Medyo ano mga ano. Hindi siya maan sa tangkay niya. Tatanggal. Agad siyang tatanggal. Ito guys, ang laki. Ay! Oh, marupok ang kanyang ano. Tangkay. <laughs>
Wala pa.
Konti. Mm. Yun guys, oh.
Mami, ano, ano ang recipe ng cheese apple?
Ano? Ha?
Cheese apple?
Ang cheese apple? May cheese apple ba?
Ayun. Yung, yung, yung kulay yun. No.
Ah!
No.
Yan, magbalik muna ako guys. Apple. Ang kulang apple. Oops.
Ano ka ba? Yung recipe na to?
Ha? Cheese, cheese, cheese.
Yes.
Hindi yan cheese apple. Mm, cheese talaga yan, anak. Ay. Ay, ay, ay. Atay anak. Paano lang? Ah. Plastic na lang. Plastic na lang natin itong ano. Grapes kasi Ayan. Mas madali siya sa ganito. Ayan. Ayan na lang natin ito. Ayan.
Kaya naman isang doon.
Ha?
Ako ba niya sando? Kaya na po ko sa loob ng na. Ayoko na loob.
Ayan guys. Nag, ano na. Naipamigay na ng asawa ko. Nadala na niya. Bali, ang natira sa amin ay isang ganito. <laughs> Yung grapes. Sa anak ko na lang to. Ang anak ko. Kasi mahilig sa grapes. Oh. Yan. Haba nito guys. Ito yung kanya. Ang haba guys.
Natukoy ko ang mga salitang
Oh. Ang haba ng ito yung kanya. Kasi favorite niyang grapes.
na
Tapos, marami pa yung ano.
naglalarawan sa
Marami pa yung um, kiat-kiat. Marami pa. <laughs> Dahon. Ang daming dahon.
pangalan sa ngalan ng tao,
Pero marami pa to. Marami yung kiat-kiat. Pero nilagyan ko ng mga plastic.
lugar,
Ano,
bagay,
twelve. Tapos, nagtira rin kami ng apple para sa amin. Konti na lang to guys.
hayop,
Yung, ano, apple.
ilog,
Pang ano namin guys.
da, lo, da,
Pang shake din. Yung, yung ginagawa namin shake na vegetable and fruits para sa tummy.
o pag
Good for the tummy.
larawan.
And kidney. And gallbladder. Uh, ingat-ingat tayo guys. Oh, tapos bumili yung mangga guys. Pang shake ko yun. Favorite ko yung mangga. Mango shake. Kasi pag nag, um, sa mall, ang mahal ng shake. Mango shake, yung pure. Pure mango shake, ang mahal-mahal. <laughs> Kailangan mag ano. <laughs> Eh, favorite ko guys, minsan hindi ano sa akin. Uh, kulang sa akin yung isang baso binibili ko dyan sa mall. <laughs> Yan, daming ano, dami dahon guys. <laughs> Plastic ko to. Ayan guys, ano natin yung mga dahon. Marami pa to guys na kiat-kiat. <coughs> Ay, kailangan ko maligo na guys kasi naulanan ako kanina. Pag-alis namin, kagabi, umulan, umulan na kagabi. Tapos, ano to? Ay, kagabi ba? Madaling araw. Yeah, yung ulan. Madaling araw, no?
Madaling araw, hindi naman ako gabi.
Oh, madaling araw. <clears throat> Tapos pag-alis namin kanina, maambon. Pero um, tumikatigil lang ng ulan noon kasi lakas ng ulan. Tapos, pagdating namin sa Pangpang Market, malakas ng ulan. Naulan na ako, nagpaulan na lang ako. Pero may dala kaming kapote noon sa motor. Ayan guys, nangalahati din yung naipamigay namin. Yan, marami pa to guys. Yan. Dandahan. Ano.
Mm-mm. Ayan. Meron pa akong bibigyan yung ano ko. Ipag ko kung makapunta dito sa ano, sa bahay. Kasi malayo sila sa Anunas. Sa Anunas pa sila guys. Ayan. <clears throat> Ayan, ito guys. Ayan, marami pa. Tapos ayan, yung apple. Ayan, maki. Ayan. Konti na lang. Tapos yung grapes, yan lang. Yan lang yung grapes. Yan. Yan, hanggang dito muna guys. Thank you for watching. Um, bye-bye guys. Merry Christmas and Happy New Year sa lahat po. Thank you. God bless.
Ay mo, video to. Video ko mamaya to. Ito. Pero na pala nagpanta yung binya na. Tapos,
Hmm, okay.
hindi ko lang.
Ate Juliet!